Hello, mga kapatid, good morning po. Happy Sunday at nandito po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng reaction doon sa vlog ni Bupil Mix Vlog. Ayan po. Dahil nakakatuwa yun, ano, issues dahil sa sabaw. Yung sabaw na pinagmamalaki ni Mrs. Love at ni Dr. Love. Ano po, mga kapatid, at yung laging nanlalait na wala nang makain, patay gutom, ampas lupa, mahirap pa sa daga. Alam mo, Dr. Love, ngayon ko patutunayan sa iyo ang pagiging patay gutom namin. Ayan. Ayan po ay kaldereta, no? Kami po hindi basta-basta namimigay ng tira-tira. Kaldereta, yan, kalderitang baka, maka. <laughs> At iyan naman po ay pritong manok. Ayan. Hindi lang yan basta pritong manok, marami yan, no? Hindi yan tira-tira, Dr. Love, Mrs. Love. Ayan, no? Ngayon, dahil kami ay sinabihan mo ng mga patay gutom, wala nang makain, ampas lupa, dito ko patutunayan, lilimang tao lang kami. Pero yan ang pagkain namin. Yan o, kaldereta, pritong manok, at spaghetti. Look, sagana sa sahog, hindi tinipid. Hindi yan gaya ng sabaw lang. Yung sinasabi mong sabaw, hindi yung sabaw yung vlog ni Bupil Mix Vlog. Hindi yung sabaw para sa akin, pinagliguan yun ng kalabaw. <laughs> Ang itim-itim. Yung makikita mo, naglangoy-langoy na tinik. Yun ang pinakakain mo, ano? Di ka na naawa, di na kayo naawa, di na kayo nahiya, ang kapapal ng mukha nyo. Pagkatapos nyong pagkakitaan si Viancy, paiinumin nyo na lang ng pinaglubluban ng kalabaw. <laughs> Di ba? Kagaling mo manglait sa amin. Ngayon, ikaw naman ang babalikan namin. Sabi ko nga, ang kasabihan, huwag kang manguna-nguna dahil kung wala ka namang ipanglalait sa ibang tao, nagawa-gawa mo lang dahil wala kang maibato sa akin, na patay gutom, mahirap pa sa daga, nagpipiling mayaman, I don't care. Dahil ako kahit kailan, hindi ako nagpretend na mayaman. Ano? Ayan, lagi kong sinasabi sa aking vlog, ako ay galing din sa mahirap na pamilya. Kaya ramdam ko ang taong nangangailangan, kaya yung mahirap. 'Di ba? Kaya nga tayo tumutulong, ano?
Ayan, no. Lilima kami. 1 kilong spaghetti na sagana sa sangkap. Ayan, no. Oh, Dr. Love, Mrs. Love. Pansit. Ayan, sagana sa lahok. Kaldereta. At pritong manok. Mayroon pa yan dyan. Ayun pa, nagluluto pa kami ng paksiw na pata. Hindi lang pata, mga kapatid, dahil yun ay talagang pata. Hindi kagaya dyan sa sabaw na linubluban ng kalabaw. Kalain mo, nakakainsulto na beneficiary mo, pinagkakakitaan, yun ang ipapahigop mong sabaw. Ano, di ba? Tama naman nga si Bupil at Sangkay. Di ba po, mga kapatid? Dahil pag tayo po nagbibigay o kapitbahay, kailangan ibigay natin yung tama at kailangan hindi po natin tira-tira. Ipamigay natin yung kagaya nitong bagong luto na hindi pa nga namin natitikman, kailangan ipamigay mo na. Iyon ang tama. Ayan. At iyan, kalderetang maka, maka, Dr. Love. Iyan naman ay kukak, kukak, manok. <laughs> At iyan po ay pansit. Kasi po, pag may mga taong mga kagaya nitong mag-asawang ito, si Mrs. Love at Dr. Love, na kahit alam mo nagmumura ang iyong asawa, dapat sinasaway mo na. Ano? Kasi gawain niyong mag-asawa ang manglait. Umaasa lang kayo sa sponsor. Ngayon, mga kapatid, ang gusto kong malaman ninyo na makikita nyo na ang kaganitong tao na ini-sponsoran nyo, tapos ang ipinakakain naman sa kanyang beneficiary, lalong-lalo na sa minamahal ninyong si Viancy, sana naman po kayo na ang maghusga kung karapat-dapat ninyong suportahan itong mag-asawa na si Mrs. Love at si Duklat, dahil alam natin po na sponsor lang po ang inaasahan nila. Dahil tingnan niyo naman po, kahit ibili man lang na talagang yung isda na parang tingnan niyo po, parang linubluban ng kalabaw yung ipapakain kay Viancy, ipapainom ng sabaw kay Viancy. Di na nahiya, ano po? At ito po, at ipakikita ko po ang aking paksiw na pata. Halika kayo po sa labas. At ito po ay ipakikita ko dyan kay Duklat na kami po ay kahit Aapat lang, marami kaming pagkain. Ayan, ganito sana, Duklat, ang ipakain mo kay Viancy. Linagang pata, di ba? Paksiw. Ganyan po, hindi yung tira-tira na parang linubluban na ng kalabaw. Di ba po, mga kapatid? Ayan. Di ba? Ngayon, sasabihin mo, patay gutom si Malou Delosantos. Ang mga patay gutom bang ganito? Mayroon bang patay gutom na ganyan, sagana sa pagkain? Hindi na nga maubos. Napapanis na nga ang pagkain namin. Di ba po? Kasi mahirap sa isang tao yung mapaglait. Ano? Charit na turingan ng charity. Pinagkakakitaan si Viancy. Ganun lang ang kaya mong ibigay. Tira-tira ni Dr. Love na parang linubluban ng kalabaw. Ang itim-itim. Kaya alam niyo po, mga kapatid, nagagalit kayo kay Bupil, nagagalit kayo kay Sangkay, pero totoo yung mga sinasabi niyo. Di ba? Kaya ako, mga kapatid, sa totoo lang, dito ako sa mga taong galit na galit, kahit kailan, hindi ako ano diyan, mag-aaksaya ng panahon diyan kay Duklat. Di ko yan kayang patawarin dahil yung panglalait niya sobra-sobra. Mamaya, mayroon tayong reaction. Baka ila-live ko yan mamaya na pagkatapos ko lang magluto at nagluluto po ako dahil ito po ay ipamimigay din namin. Dahil hindi rin namin ito mauubos, mga kapatid. Aapat lang kami, anak ko, manugang ko at asawa ko. Ayan. Ganyan po kami. At kung gusto nyo pa, pupunta kami sa restaurant at doon ko po ipapakita sa inyo, mga kapatay gutom, kagaya dito kay Doc Love, kung anong klase ang buhay ni Malou Delosantos, no? Na nagugutuman, nanginginain, <laughs> di ba? Sabi nga ni Kapiso, ay di ka titigilan. Kaya mamatay ka na. Dr. Love, tuwang-tuwa ka. Akala mo kung sino ka. Pala marami ka palang itinatagong hindi maganda kayong mag-asawa. Kalain mo, kung hindi pa natuklasan ng dalawang ito, si Bupil at ni Sangkay, di pa malalaman na tira ni Dr. Love, ni Duklat na sabaw na linubluban <laughs> ng, ano, ng kalabaw. Sobrang itim, ano po, at naglalangoy-langoy yung tinik. Yun ba ang dapat? Oh, ayan. Hindi, no, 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 no. Ayan, oh. Oo. Pinakita na kung malambot na, okay na. Okay na, Dada. Lagay mo.
Lagay mo na yung patatas, Dada. Ayun, oh. At may, yung patatas. Oh, lalagyan ng patatas yung paksiw. Oh, ayaw ko lang ng repolyo dahil ang repolyo nakakapanis po. Ay, kung gusto ko, pwede ako mamitas ng kangkong doon, pero ayaw ko. Dahil napakasarap po, patatas lang, okay na. May spaghetti kasi ngayon medyo malamig-lamig, mga kapatay gutom. Ayan, eh, spaghetti at ayan nga, pansit. Ayan, lagi po kaming napapanisan ng pagkain. Isang araw, dalawang araw na nandyan na yan, tapon na po. Ganun po kami dito. Kaya nakakapanghinayang naman po. Hindi kagaya dyan kay Mrs. Love at kay Dr. Love, sabaw na tira-tira ni Dr. Love, ipapakain ki Viancy. Tama po ba yon, mga kapatid? Di ba hindi? Di ba po? Kaya mas masarap. Ayan, si Dada, kain ng kain, tikim ng tikim. Gayan, kasama ko siya pagluluto. At nagluluto kami sa uling. At ang sarap-sarap talaga. Nabubuhay kami na gusto namin, mapil namin na nandiyan pa rin kami sa Pilipinas. Ano po? Kaya ang mga kaganitong kagaya na mapanglait ay dapat po yan sinasampal ng katotohanan. Ano po? At kami po ay ganito lang ang pagiging patay gutom namin, di ba? May spaghetti. Good morning, Nak. At tayo po ay nagdidemonstrasyon dito sa harapan nila dahil sabi si mami nyo daw, patay gutom, ampas lupa, ayan. Kaya sampal sa mukha niya ni Doc Love dahil nagbigay doon sa beneficiary niya na sabaw, parang linubluban ng kalabaw, ang itim, tinik-tinik lang dahil tira-tira lang daw ni Duklat. <laughs> Ayan, si Dada, kain ng kain ng kaldereta, tikim, paksiw, pansit, at ang aking manugang, maliligo na dahil ay pupunta na sa kanilang work. At doon naman tayo mag-vlog-vlog sa restaurant. At pakita natin dito kay Duklat ang patay gutom. Kami pong mga patay gutom. Ito sampal ito kay Duklat dahil sa sabaw, di ba? Kaya shout out Sis Bupil, Sisi. Tama lang ang ginagawa ninyong pagsita dito ki si Duklat at dito ki Mrs. Love. Ano? Ang ganda pa naman ng pangalan nila. Dr. Love, Mrs. Love, kagandang pakinggan. Pero hindi sila karapat-dapat tawagin ng Mrs. Love, Dr. Love, dahil beneficiary, pinainom ng linubluban ng kalabaw. Kawawa po si Viancy. Parang, alam niyo po mga kapatid,
Yung isda
Nakakalungkot dahil isang beneficiary na talagang minahal ng mga sponsor, rinirespeto, binalahura lang nito ng mag-asawa. Kalain mo, dalahan ng sabaw na tira-tira lang, nakakahiya, ano? Kaya ayan mga kapatid, hanggang dito na lang at mamaya naman yung re-reaction na natin yung vlog ni Sangkay dito kay Dr. Love dahil alam ko ang punot dulo kaya ganitong nagkagulo. Ito po ay suportahan natin si Bupil Vlogs at na nakakatuwa po yung kanyang reaction about dito sa sabaw na tira-tira ni Dr. Love. Maraming salamat. Happy Sunday po sa inyong lahat. At ito po ang katotohanan, ang patay gutom na si Malu de los Santos na ampas lupa. Yan lang po. Shout out po sa inyong lahat. Thank you so much sa mga viewers kong nagmamahal kay Malu de los Santos. Thank you, thank you talaga po mga kababayan, mga kapatid, na sana po ay itutuldo ka na itong si Dr. Love na mawala na dyan na mapanglait, di ba? Bye-bye! We love you so much, mga kapatid. Si Malu de los Santos po ay laging sasagot sa iyo. Bye-bye sa inyong lahat, Dr. Love and Mrs. Love. Bye-bye. Bonge, si Malu de los Santos. Mwah! Bye-bye, yo.
Ba't inano?